Hello, hello mga Lods. Ikaw ba ay monetize na? Ngunit kukunti lang yung views ng iyong mga videos. So, ibig sabihin, sentimos lang yung kinikita mo sa iyong mga videos na kung saan ay matagal mo nang na-upload. Merong paraan kung paano natin i-boost ito. Ayan. Tapusin nyo ang video na to at panoorin para matutunan kung paano natin ma-boost yung ating mga views upang kumita ng mas malaki at hindi lang mga sentimos. Sundan nyo ang video na to.
Punta ka sa settings mo. Diyan sa settings mo, ira-run mo yung iyong preferences at makikita mo dyan yung iyong media. I-click mo yung media na yan. And then makikita mo dyan, kunyari, yung iyong video dapat ay nakalagay dyan sa autoplay. Kailangan, Lods, na yung ating video ay naka-autoplay. Kunyari nakalagay dyan sa never autoplay, kunyari ang naka-check. Ilipat nyo yan, Lods, sa mga on mobile data and wifi. Bakit, Lods? Kasi at least yung mga nag-scroll ng video or ikaw mismo pag nag-scroll ng video, naka-autoplay yan. And then yung mga video mo din para sa iba ay naka-autoplay. So malamang kahit hindi nila i-click yun, pag once nag-scroll sila, yung video mo ay naka-autoplay. So nakabilang na yan kung ilang seconds nila bago nila pinutol yung video at lumipat sila sa ibang video na pinanood. So count na yun na meron ka ng isang viewer na nakapanood sa'yo kahit ilang seconds lang yun o minutes ba. Pero mas malamang kung halimbawa tinapos nila ang panunood ng inyong video at kung halimbawa ito ay meron ng ads and then tinapos nila sa panunood ng iyong video, malamang na malamang meron ka ng kikitain doon, mga Lods. So yung mga video natin, pag engaging at gustong-gustong panoorin ng ating mga viewers, kikita tayo doon.